Magandang buhay mga kamasters! Panibagong aralin, panibagong tatalakayin. Halina't samahan niyo akong mag-aral upang madagdagan ng kaalaman ang ating balon ng karunungan. Ang tatalakayin natin ngayon ay ang ikatlong aralin, ang pagkatuto ng pangalawang wika o Second Language Learning. Narito ang ating mga layunin. Una, nakikilala ang kalikasan ng wikang Filipino. Ikalawa, natatalakay at nagagamit ang mga teorya ng pagtuturo ng wika. At ikatlo, nagagamit ang mga pamamaraan at dulog sa komunikatibong pagtuturo ng wika. Narito ang mga paksang ating matatalakay. Una, ang pag-aaral ng wikang dayuhan o ang kahalagahan ng pagkatuto ng ibang wika. Ikalawa, mga teorya ng pagkatuto ng pangalawang wika. Ikatlo, mga pamamaraan ng pagkatuto ng pangalawang wika. At ang ikaapat, mga hakbang o gabay sa pagtuturo ng Filipino bilang pangalawang wika. Simulan natin sa ang pag-aaral ng wikang dayuhan o ang kahalagahan ng pagkatuto ng ibang wika. Ano nga ba ang wika? Ang wika ang pinakadakilang biyaya ng Poong Maykapal. Ito ang kasangkapan upang mapadama ng tao sa kanyang kapwa ang anumang kanyang naisip, nadarama at nakikita tungkol sa kanyang paligid. Nang dahil sa wika, nasasalamin ng tao ang uri ng pamumuhay ng mga ninunong pinagmulan ng mga mamamayan. Ang wika ang namamagitan upang maunawaan ang sarili, karanasan, kapwa, tao, paligid, mundo, obhektibong realidad, politika, economic at kultura. Ito ang daluyan ng kaisipan at kamalayan ng isang lahi at lipunan. Ang wika rin ay isang masistemang balangkas na ginagamit sa pagpapahayag ng kuro-kuro at damdamin sa pamamagitan ng pasalita at pasulat na paraan upang magkaunawaan ang lahat. Ayon sa aklat ni Nuncio taong two thousand sixteen, ipinahayag ni Constantino, isang dalubwika, ang wika ay maituturing na behikulo ng pagpapahayag ng damdamin, isang instrumento rin sa pagtatago at pagsisiwalat ng katotohanan. Ano ba ang kaibahan ng unang wika sa pangalawang wika? Ang unang wika o mas kilala sa tawag na katutubong wika, kilala rin bilang inang wika o arterial na wika, ay ang wika na natututuhan natin mula nang tayo ay ipinanganak. Ang unang wika rin ay batayan para sa pagkakakilanlang sosyo-linguistika.
Ang pangalawang wika naman, ayon sa mga dalubwika, ito ay tumutukoy sa alinmang wikang natututuhan ng isang tao matapos niyang maunawaang lubos at magamit ang kanyang sariling wika o ang kanyang unang wika. Ang kaibahan ng unang wika sa pangalawang wika ay ang unang wika ay ang sarili nating wika, ang wikang Filipino, samantalang ang pangalawang wika naman ay ang mga wikang banyaga tulad na lamang ng wikang Ingles. Ang Pilipinas ay isa sa mga bansang may pinakamaraming wika sa buong daigdig. Maliban sa pambansang wika na Filipino, kasama ng mahigit sa sandaang katutubong wika, sinasalita rin sa bansang ito ang mga wikang banyaga tulad ng Ingles, Mandarin, Cantonese, Korean, Kastila, o Espanyol at Arabe. Bakit nga ba mahalagang matuto ng ibang wika? Mahalaga ang pagkatuto ng ibang wika sapagkat ginagamit ito sa pakikipagtalastasan o komunikasyon. Isa itong paraan upang mabigyan ng malinaw at maging epektibong mailalahad ang saloobin at kaisipan ng isang tao. Nakikita rin dito ang kultura at kasalukuyang kalagayan ng lipunan. Nagagamit din ito bilang instrumento upang maipamahagi ang kanyang kaalaman. Napag-alaman ng mga mananaliksik na ang mga taong lumaki na may dalawang magkaibang lengguwahe ay mas mabilis magbago ang pakikitungo sa isang aktibidad kumpara sa ibang huli na nang matuto sa pangalawang wika. Ang batang lumaki sa bilingual homes ay mas mabilis matuto at i-adapt ang sarili sa hindi komplikadong pagbabago ng kanilang paligid. Dumako naman tayo sa mga napapanahong teorya ng pagkatuto ng pangalawang wika. Ang unang teorya ay ang balarilang transformational o transformational grammar. Ang mga mambabalarilang transformational gaya ni Chomsky ay nananalig na ang isang wika ay may taglay na set ng mga tuntunin na walang malay na nalalaman at nagagamit ng isang tao sa kanyang pang-araw-araw na pakikipagtalastasan. Ayon sa pananaw na ito, hindi kailangan ng tao ang dating karanasan para sa isang partikular na pangungusap upang mailahad o maunawaan ito. Tunguhin ng transformational grammar na maipaliwanag at mailarawan ang likas na mga tuntuning ito ng wika. Ikalawang teorya ay ang Monitor Model ni Krashen. May iminungkahing teorya si Krashen taong nineteen eighty-one to nineteen eighty-two hinggil sa pagtatamo ng pangalawang wika na naging batayan ng isang balangkas para sa pag-unawa ng mga proseso kung paano natututuhan ang pangalawang wika.
Kabilang sa model na ito ang limang hypothesis ng teorya. Number one, Acquisition Learning Hypothesis. Number two, Natural Order Hypothesis. Number three, Monitor Hypothesis. Number four, Input Hypothesis. And number five, Affective Filter Hypothesis. Ang Acquisition Learning Hypothesis ay nagpapakita ng kaibahan ng pagtatamo sa pagkatuto ng wika. Ang Natural Order Hypothesis naman ay nagpapahayag na ang mga tuntuning pangwika ay natatamo sa isang mahuhulaang pagkakasunod-sunod. Ang number three ay ang Monitor Hypothesis na nagpapalagay na may isang paraan ng pag-iisip para sa pagtatamo ng katatasan. Ang Input Hypothesis ay nagpapahayag din na ang mga wika ay natatamo sa isang paraan lamang sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga mensahe. At ang ikalima naman ay ang Affective Filter Hypothesis na nagpapaliwanag hinggil sa mga sagabal na pangkaisipan at pandamdamin para sa ganap na pagtatamo ng wika. Dumako naman tayo sa ikatlong napapanahong teorya sa pagtatamo at pagkatuto ng pangalawang wika. Ito ang information processing. Pinag-aaralan ng mga cognitive psychologists sa information processing model ng pagkatuto ng tao at ang kanilang kakayahan sa pagtatamo ng pangalawang wika upang makabuo ng kaalaman para sa pagsasalita at pag-unawa. Ayon kina Norman Segalowitz at kanyang mga kasama na nagmungkahi na ang mga mag-aaral ay kailangan munang magbigay atensyon sa anumang aspeto ng wika na kanilang uunawain o lilikhain. Ang information processing ay pagbibigay atensyon sa konseptong kailangan upang magamit ang kognitibong sanggunian tungo sa pagproseso ng impormasyon. May limitasyon ang mga mag-aaral sa pagkuha ng impormasyon, kaya kung ano lamang ang kanilang nakalap ay iyon din lamang ang kanilang gagamitin, kaya hindi nila namamalayan na gumagamit sila ng mga maling morpema na nakaaapekto sa kahulugan ng salita. Pero sinasabi sa teoryang ito na sa tulong ng karanasan at mga pagsasanay sa mag-aaral ay magkakaroon sila ng kakayahan na matutuhan kaagad ang pangalawang wika. At kung bibigyan sila ng kalayaan sa pagtamo ng iba pang aspeto ng wika, ang pagkatuto ng pangalawang wika ay nagiging automatic na.
Dako naman tayo sa ikaapat na napapanahong teorya sa pagtatamo ng pangalawang wika, ang connectionism. Ang mga connectionists ay nag-ambag ng malaking importansya sa role ng kapaligiran kaysa kung anumang specific na innate na kaalaman sa mag-aaral, na kung saan ang innate ay simpleng kakayahan lamang sa pagkatuto at hindi ito isang linguistic principle. Ayon din sa connectionism, pagkatapos mapakinggan ang wika sa natatanging sitwasyon ng paulit-ulit, madedevelop ng mag-aaral ang tinatawag na connections na kanilang maiuugnay sa dati nilang kaalaman. At ang ikalimang napapanahong teorya ay ang The Competition Model. Ang teoryang ito ay may pagkakahawig sa paniniwala ng mga connectionist. Ito ay ibinatay sa hypothesis na ang pagtatamo ng wika ay lumalabas kahit wala ang pangangailangan ng mag-aaral na magbigay focus o anumang pangangailangan ng innate brain. Inilalarawan nina Elizabeth Bates at Brian McWhinney nineteen eighty-one ang competition model sa pagpapaliwanag ng pagtatamo ng wika na di dapat malaman lang ang wika kundi may kaukulang pag-unawa at paggamit nito. Sa pamamagitan ng pag-expose ng mag-aaral sa libu-libong halimbawa ng wika na may kaukulang kahulugan ay makatutulong sa mag-aaral na matuto gamit ang cues o pahiwatig na magbibigay signal sa specific na paggamitan ng wika. Sa paanong paraan ka ba natuto ng iyong pangalawang wika? Narito ang tatlong mga pamamaraan ng pagkatuto ng pangalawang wika ayon kay Troik. Unang pamamaraan ay ang impormal na pagkatuto. Ito ay nagaganap sa likas na kapaligiran. Halimbawa, ang isang Bulakenyang natuto ng Aklanon nang makapag-asawa ng Aklanon at nanirahan sa Aklan. Ikalawang pamamaraan ay ang formal na pagkatuto. Ito ang organisadong pag-aaral ng wikang nagaganap sa paaralan. Halimbawa, isang estudyante ng turismo na nag-aaral ng labindalawang units ng dayuhang wika bilang bahagi ng kanyang kurikulum. Ikatlong paraan ay ang magkahalong pagkatuto. Gumagamit ng likas at formal na mga paraan sa pagkatuto ng ikalawang wika. Halimbawa, isang Koreana na nag-aaral na ng Filipino sa klase at natututo pa ito sa mga kaklase niyang Pilipino. Para sa huling paksa, dumako tayo sa mga hakbang o gabay sa pagtuturo ng Filipino bilang pangalawang wika.
Tandaan natin na ang wika ay pasalita at hindi pasulat. Ang wika ay binubuo ng mga kaugalian o katipunan ng mga ugali. Ang saligan ng pakikipaghatiran ng balita ay ang wikang pagbigkas. Dapat ituro ang wika at hindi ang kabatiran o impormasyon tungkol dito. Ang wika ay iyong sinasalita ng mga taal o katutubo sa wika at hindi ang iniisip ng iba na siyang dapat sabihin. Ang wika ay hindi magkatulad at iba-iba. Ang mga wika ay sinasalita, nagbabago, maayos, at di karaniwan. Ang pagdulog na pagbigkas, ang batayang pagsasanay, at ang mga pag-uulit sa pagbigkas ang siyang lalong matipid na paraan sa pag-aaral ng wika. Dapat maging huwaran ng guro sa wastong pagsasalita. Ang pagganyak sa mag-aaral ay siyang susi sa pagkatuto ng wika. Karapat-dapat na pamamatnubay at pagwawasto ang dapat ibigay sa mga mag-aaral na naghahangad matuto ng wastong pagbigkas at ng mga huwaran ng pangungusap. Madaling matuto ang mga mag-aaral sa pamamagitan ng paggagad sa pagsasalita ng isang huwaran. Ang paksa, ang pagkasunod-sunod, at ang bilis ng pagpasok ng balangkas at talasalitaan ay mahalaga sa pag-aaral. Ang wika ay paunlad ng paunlad. Ang guro, higit kanino man ang pinakasusi ng tagumpay sa loob ng silid-aralan. Para sa mga huling paalaala, tandaan po natin, walang magaling at mahusay na pamamaraan sa isang gurong di nakauunawang lubos sa paraang kanyang ginagamit. Ang kaunting kabatiran ay mapanganib. Kailangan ng guro ang lubos na kaalaman sa mga simulain, pilosopiya at kapakinabangan sa pagtuturo ng pamamaraan upang ang mag-aaral ay maging mabisa, magaan at kawili-wili. Narito ang ating mga sanggunian. Maraming salamat sa pakikinig mga kamasters. Naway nadagdagan ng kaalaman ang inyong balon ng karunungan. Hanggang sa muli, paalam!